P N P, GCash, pinag-iingat ang publiko sa paggamit ng public wifi dahil sa cyber threats. Pinag-iingat ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group at ng nangungunang finance app na GCash ang publiko laban sa paggamit ng free wifi sa mga pampublikong lugar na maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng cyber threats. Sinabi ni P N P A C G Director Police Brigadier General Ronnie Francis Cariaga, ang mga free wifi hotspot ay karaniwang makikita sa mga malls, hotel rooms, coffee shops, airports, at iba pang pampublikong lugar. Bagaman nagbibigay ito ng libreng koneksyon, importante pa ring kilalanin na ang mga unsecured connection na ito ay maaaring magdulot ng cyber threats tulad ng hacking, remote access, at account takeovers. Ikinabahala rin ng GCash na maaaring maging target ng cyber threat sa mga account at user dahil sa pagkonekta sa mga public places at hindi ligtas na wifi. Dahil dito, pinapayuhan ng GCash at P N P A C G ang publiko na mas maging maingat at umiwas sa paggamit ng public wifi at gumamit na lamang na ligtas sa mobile networks, lalo na kapag nasa biyahe o nasa pampublikong lugar. Sa pamamagitan nito ay maiiwasan ang posibilidad ng pagnanakaw ng impormasyon at iba pang cyber threats. Para sa mga users, maaaring bisitahin ang GCash Help Center. Pwede rin pong tumawag sa hotline nitong two eight eight two o magpadala ng mensahe kay Gigi, ang help center ng kumpanya, at i-type ang I want to report a scam. Inaanyayahan din ng mga user ang mga user na i-report sa P N P A C G ang iba't ibang uri ng cybercrime sa kanilang hotline na eight four one four, one five six zero o zero nine nine eight, five nine eight, eight one one six at sa kanilang email na A C G at P N P dot gov dot P H. Base po sa datos ng P N P, nakapagtala ng mahigit fifteen thousand na kaso ng online scam sa bansa, partikular na po sa swindling o panloloko.